Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi. So guys, ang dami kong nakikita ngayon na mga post na sabi nila ay titigil na sila at tinatamad na silang mag-upload dahil sobrang late daw umano nakita. So ang masasabi ko lang sa inyo guys, ay pag sumuko ka, talo ka. 'Di ba? Kaya ako nga eh, parehas tayo, ganon din. Pero laban lang, malay mo, yung maliliit na kita na yan, pag naipon yan, lalaki din yan, sasahod ka rin. At isa pa, upload ka lang ng upload. Malay mo, isa sa video mo mag-viral. Eh di ba, swerte mo, pag ganon. Kaya, laban lang. Huwag ka mawala ng pag-asa, ganon talaga. Eh, kadalasan kasi sa mga nag-uumpisa pa lang sa pagiging vlogger, eh gusto agad na kumita. Naku, walang ganon. Kailangan mo magtiyaga, magsikap, pasensya, ganyan. Kasi lahat-lahat nandyan na. Ikaw na yung director, ikaw na yung artista, ikaw yung mag-video, di ba? Mag-edit pa. Kaya, tiyaga-tiyaga lang, magbubunga din yan yung mga pinaghihirapan mo balang araw. Kasi pag sumuko ka, susurrender ka, walang mangyayari sa'yo, talo ka. Di ba? Kaya ang masasabi ko lang sa inyo, hayaan nyo na lang yan pag walang sumusuporta sa inyo, ganyan. Mga kakilala mo, kamag-anak mo, okay lang yan. Mas marami pang susuporta sa inyo na hindi nyo kakilala. Kaya tuloy ang laban, walang susuko. Okay?